Ang pinakamakinang, walang iba kundi si Miss Glenda.
Hello po.
Alam nyo ba na ang istorya ng buhay niya ay talaga namang kapupulutan ninyo ng aral? Dahil hindi lang siya basta inspirasyon sa maraming kababaihan. Inspirasyon din siya sa napakaraming tao dahil si Miss Glenda ay nakapagbigay ng oportunidad na kung saan ito ay nakapagpayaman sa daang-daang tao. Maraming kontrobersiya ang kinaharap ni Miss Glenda. Dahil doon sa ganong nagawa sa'yo, humina ba yung brand nyo?
Hindi po, mas lumakas.
Ha? Pero hindi naiintindihan na marami na meron pala siyang espesyal na kwento na gusto niyang ibahagi sa atin ngayon. Kaya naman, inimbitahan namin ngayon ang pinakamakinang, walang iba, si Miss Glenda. Makakasama na natin ngayon ang ating bossing, Boss Glenda De La Cruz. Welcome, Miss Glenda.
Maraming maraming salamat po sa pagtanggap niyo po sa akin dito.
Actually, you are one of the most requested guests dito sa RDR Talks.
Naku, maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
Ayan, so napagbigyan ko na kayo <laughs> mga viewers ha. Bayad na ako sa utang ko sa inyo. Pero anyway, sino ba talaga si Glenda?
Gusto ko laging palaban o lumalaban ako. 2 years old pa lang, ulila na ako sa aking nanay at tatay. So, ang nagpalaki na lang po sa akin is yung lola ko. And lumalaki ako, nakikita ko yung hirap ng lola ko. And kami po yung tipo talaga ng tao na talagang kapos. Sira-sira yung bubong namin.
Saang lugar?
Morong Rizal. And hindi sakto yung baon ko. Yung mga nakikita ko sa classmates ko na gusto ko meron din ako, hindi ko kayang ma-achieve. Ganun yung pinagmulan ko. And yung gigil ko nanggaling nung nakikita ko yung lola ko na nahihirapan na siya. Nagsabi na siya na, "Glenda, galingan mo sa pag-aaral kasi yan lang yung mabibigay ko sa'yo. And pag tumuntong ka na ng kolehiyo, baka hindi na kita mapag-aral." From that word, dun ko din na-realize na, ay, ang tagal na pala niya na kaming inaalagaan. And I think it's time for me to give back sa lola ko.
Okay. So, nabanggit mo si lola mo na tinuruan ka ng disiplina, no? Paano mo nai-apply ito sa buhay mo mula bata ka pa lang?
Sakto lang talaga yung meron kami dati. Kung hindi sakto, kulang pa talaga. Pag gusto mong maging successful in life, kailangan sa sarili mo pa lang, simulan mo na. Hindi mo kailangan ng ibang tao pa ang magdidisiplina sa'yo.
So, ibig sabihin, bilang isang disiplinadong bata, bata pa lang, achiever ka na.
Ay, yun po yung hindi ko pa talaga nakukwento sa mga viewers. Pero elementary ako, hi to my teachers and sa lahat po na nagtitraining sa akin.
Anong school?
Tomas Claudio Memorial Elementary School and Morong National High School. Pareho pong public And alam po yun ng mga teacher ko kapag sila po yung tinatanong, oh di ba ano teacher ka ni Glenda? Paano ba si Glenda dati? Sila mismo yung nagkikwento talaga, nakakatuwa. Kasi there are times po na talagang yung teacher ko, ilalaban na lang po ako ng quiz bee. Tinatahi pa niya yung uniform ko kasi butas-butas po siya talaga.
Lumalaban ka ng quiz bee?
Yes po. Matraton, history, science. Copywriter din po ako ng journalism namin, elementary and high school.
So ibig sabihin, bata pa lang, napaka-competitive mo. Ano-ano yung mga pinanalunan mo? Nanalo ka ba sa quiz bee, sa matraton, yung mga nababanggit mo?
Yes po. Minsan naman po nananalo, hindi man first, hindi man second, pero palagi naman pong may naiuwing panalo.
Napaka-competitive mo, elementary pa lang, talagang nakikipag-compete ka. Tapos just recently, bumalik ka sa pag-aaral. Sa Harvard?
And actually, binabash nga po ako doon ng mga competitor.
Bakit?
Kasi sabi nila, short courses lang naman yan, certificate courses. Eh para sa akin po, big achievement po yun kasi from someone na hindi nakatapos ng pag-aaral, imagine, ilang araw lang, mag-Harvard ka, nakatungtong ako sa Harvard, kaklase mo mga iba't ibang CEOs, professors, tinutuloy ko talaga yung pangarap. Wala man akong diploma sa ngayon, at least yung knowledge ko, continuous pa din na natututo tayo sa iba't ibang bagay.
How about nung high school ka?
Ito nakakatawa na nung high school, sir eh. Kasi from first year to third year, nasa prime section ako. Eh nagkataon po nun na peak ng career ko bilang VA. So lagi akong late.
Teka, teka, teka. High school VA?
Yes, I'm a virtual assistant.
Ilang taong ka nito?
I started when I was 12.
Ha?
Yes.
Nagtatrabaho ka na 12 years old?
Yes.
Bakit?
Kailangan po.
Pera.
Opo. Kasi kung hindi po ako magtatrabaho, hindi po talaga enough yung kinikita ng sari-sari store ng lola ko.
Ano trabaho mo as VA?
Data entry, gumagawa din ako ng mga logos for other companies. Minsan nga po pinag-aralan ko din mag-coding ng mga website. Kumbaga self-learning lang po talaga. So lahat ng klase ng trabaho, basta legal at hindi ako maaabuso, talagang pinapasok ko. So papasok ako ng school ng maaga. Pag uwi ko, kailangan laptop na agad ako or computer kasi ginagawa ko na po yung trabaho ko. Kaya yung mga kaklase ko, sinasabi nila, ang KJ mo naman, Glenda. Sabi ko, bakit? Kasi hindi nga po ako nakakasama dun sa mga gala nila. Kailangan kong umuwi kasi kailangan kong mag-work. So parang hindi na ako makarelate sa kanila. Yung that ina-enjoy ko yung teenage life ko. Pero hindi po eh. Talagang kinailangan kong magtrabaho.
So 12 years old, grabe ka. Batang edad pa lang talaga, hustler ka na, magaling ka nang gumawa ng pera.
Kahit nga po mga teacher ko, binebentahan ko. <laughs> Ng mga sapatos, kung ano-ano, bulaklak sa patay, kandila, lahat po ng pwedeng pagkakitaan, pinapasok ko po talaga basta marangal and hindi po ako maaabuso, yun lang po.
Magkano kinikita mo nun as VA?
Mababa lang po nung una dahil nga po yung mga kapitbahay namin, ganun din yung mga trabaho nila. Pinasok lang talaga nila ako. So nag-e-entry lang kami ng mga data. Tapos ang sahod ko siguro per ma-entry mo kasi na data, parang cents lang in dollar. Pumapatak lang ako ng siguro 2,500, 2 linggong puyat na yun.
2,500 in 2 weeks.
Ganong puyat na yun. Pero what I did, in-upscale ko po yung sarili ko talaga.
Paano?
Nag-take po ako ng mga test. May mga test po doon sa Odesk. App po siya, magte-take ka ng test, tapos may score. Lalabas yun sa feed mo kung ano yung nakuha mong score. Eh, lagi ko po siyang pinapasa. Kaya po ako lagi naha-hire. Kasi nakikita po nila yung profile ko, maayos talaga ako. So, doon na po talaga naglakihan yung mga kontrata ko. Doon na po ako sumisweldo ng malaki.
Magkano yung malaki? On average, mga 50,000.
Hindi, more than po.
100,000.
More than pa po.
200,000.
More than pa po.
Bata ka pa lang, kumikita ka na ng ganong kalaki?
Opo. Kaya nga po akala ko hindi na po ako aalis sa ganung work.
12 years old.
Yes, 12, 13. Pero yung malaking sahod ko po, mga 14, 15 na po ako. Kaya sayang nga po eh kasi binan po nila yung account ko. Eh di sana nakikita ko pa hanggang ngayon. Ang sarap po kasing balikan. Pero tinry kong i-retrieve, hindi na talaga eh. Talagang totally na-ban po talaga ako.
So, it brings me to now a conclusion na madali lang palang kumita ng pera kung tsatsagain mo lang at madadala mo yung sarili mo sa tamang oportunidad.
Opo. Kasi yung iba, palagi nilang sinasabi, ano ba yan, hirap kumita ng pera. Pero wala din yung action. Kaya palagi ko pong sinasabi na kapag may pangarap ka, actionan mo. Kasi kung puro pangarap ka lang, hindi po yan mangyayari. Wala naman akong pera, hindi ako galing sa mayamang pamilya. So wala akong mga resources. Ang tanging hawak ko lang po is pangarap. Pangarap ng lola ko and yung grit sa kahirapan ng buhay. Yung talagang kailangan makaahon ako dito.
Alam naman ng marami to, no, na napunta ka rin sa napakaraming kontrobersiya at merong isang individual, no, na wag na lang natin banggitin ang pangalan na talagang hined on ka. Ano naging impact sa'yo nun?
Actually, yun po yung first na na-experience ko yung panic attack. Kasi ginamit niya po yung nanay ko. Sabi ko nga po, ulilang lubos ako. So at 2 years old, iniwan kami ng nanay ko. So after 20 years, yung biological mom ko biglang nagparamdam through Facebook. So ako, syempre sa tinagal-tagal ng panahon, hindi ko alam kung paano ko siya i-embrace. Hanggang sa, yun nga po, namatay yung mama ko na hindi na talaga nag-heal or nag-close talaga yung mga puso namin pareho. Yun po yung lagi kong pinagpe-pray na sana may she rest in peace, healing for her, healing din para sa akin. So nagamit yung mama ko sa personal niyang interest para lang sirain talaga ako.
So, dahil doon sa ganong nagawa sa'yo, humina ba yung brand nyo?
Hindi po, mas lumakas.
Ha?
Mas lumakas po yung Brilliant kasi mas minahal po ako ng mga tao eh.
So, somehow nakatulong pa rin yun.
Opo, and doon ko na-realize na kapag totoo ka at wala kang ginagawang masama, hindi mo kailangan magtago sa likod ng camera, hindi mo kailangan mahiya, dapat ipagmalaki mo yan. And kahit anong paninira nila, alam mo, alam ng Diyos at alam ng mga taong pinaglalaban ako hanggang ngayon ang totoong kwento.
Ngayon na nandun ka sa parang rurok ng tagumpay. Ano yung gusto mo pang mangyari sa buhay mo?
O siguro long life para yung mga anak ko po, masubaybayan ko yung paglaki nila.
Ilan na anak mo?
Dalawa po. One 10 years old and one 7 years old.
Ilan taon ka nung nagkaanak ka?
16 years old.
16 years old.
Yes.
Ano yung experience na ang galing mo sana sa school, ang husay mo sa trabaho mo as VA, tapos bigla ka nagkaanak?
Parang yun yung naging escape ko. Kasi sa bahay, trabaho lang ako ng trabaho. Tapos puro nag-aaway-away kami. Gusto kong maka-escape. So nung nakilala ko yung napangasawa ko, sumama na ako sa kanya. Then, ayun, nabuntis ako. Balak ko na po talagang tumigil pag-aaral.
At the age of 16.
Yeah, at that age.
Kasi may trabaho ka naman ano.
Kasi nakakapagtrabaho na po ako. Until, yun nga po, na-block yung account ko. So, naging online seller po ako.
Pero sa ngayon, are you happy sa buhay mo ngayon?
Opo.
Masayang masaya ka?
Masayang masaya po.
How about love life? Alam ko marami nag-e-expect na tatanungin ko sa ito. How about love life? Kamusta ka?
Ay, may boyfriend po ako ngayon.
May jowa ka?
Opo.
Masaya ka naman sa jowa mo?
Opo. Sorry guys. Charot.
Kaya sa mga manliligaw, may jowa po si Ma'am Glenda. Bantay kayo dyan. Okay. Sa ngayon, dahil alam naman natin na marami ka ng business, ilan na yung negosyo mo at ano-ano ito?
Ang dami po. I think nasa 15 companies. Brilliant Skin, Cafe, Spa, Pink Ladder, which is the construction, Brilliant Medical Group, Brilliant Toll Manufacturing Specialist, Brilliant Trading Malaysia, Brilliant Hotel and Spa Malaysia. I also have a real estate business in Dubai, Brilliance by G. What else?
Ang dami.
I think it's more than 10.
So sa dami, nakalimutan mo na. Sana all may problemang ganyan. <laughs>
Sir, pero nagbabawas na po ako ng load kasi ako naman po yung nauupos.
Yeah.
Parang sarili ko naman po yung napapagod.
Hindi na kinakaya.
Parang hindi ko naman po kailangan ng sobra-sobra.
Kasi kailangan pa rin ng atensyon at oras niyan eh.
Ako po proud ako ha kasi even the logo of the Brilliant Skin, ako pa po naggawa niyan talaga.
Saan mo nakuha yung pangalan? Kasi ang talagang pinakamaganda siguro sa nagawa mo is yung pangalan na Brilliant eh. Paano mo nakuha yung Brilliant Skin?
Actually, hindi po siya Brilliant Skin at first.
Anong pangalan niya una?
Flawless Skin. Tapos nakita ko lang yun sa Google. Eh, gayahin ko to. Hindi pala ganun, sir. Dapat pala, pag magnenegosyo ka, kailangan meron kang DTI, BIR, etc. Eh, hindi ako makapag-register kasi daw may kapangalan na.
So, nandun ako sa DTI Antipolo, natandaan ko 10 years ago. Sulat ako ng sulat. Paano ko ba papalitan tong flawless skin na to? Tapos, sabi ko, ano magandang icon? Tapos naisip ko, diamonds na lang kasi kumikinang. Pero ang pangit naman kung diamond skin, baka isipin nila na nagtitinda ako ng diamante. So ano? Tapos napaganito na lang talaga ako, Brilliant Skin.
Tapos from there, naisip mo na yung pangalan.
Naisip ko na yung pangalan, pagka uwi ko nag-edit na ako.
Okay. Tapos paano mo binenta yung mga unang skincare products mo?
Si Shed, ginagawa kong model. Pinapakita namin na nagbabalat na yung face niya. Tapos i-upload ko sa Facebook, tapos i-ads ko. Hindi pa uso nun yung mga nag-ads-ads talaga sa Facebook. Pero nag-ads na ako nun. Tapos pumapasok talaga yung mga inquiries.
Mga ilang buwan bago mo nakuha yung momentum mo?
Ang bilis po eh. Talagang bigla po talaga kaming naggumanon.
Nag-shoot up.
Bigla talagang 2016.
Anong taon yun? So from 2016, dire-diretso na, paangat na.
Opo.
Never bumagsak. Ibig sabihin, from 2016 up to present, 9 years, talagang ikaw ang pinakamakinang.
Pinakamakinang. <laughs>
Namamayagpag ka sa market, ano? So yun, sa mga viewers natin na gustong suportahan si Miss Glenda, please do follow her social media accounts sa Facebook, sa TikTok, and sa IG. Baka meron kang gustong i-plug at i-promote.
Gusto ko lang pong magpasalamat sa RDR for inviting me here sa studio niyo po. And this is something very new na nakwento ko po yung mga school achievements ko kasi dati hindi siya nabibigyan ng attention talaga. Hindi talaga ito nakakwento. Kaya thanks for this opportunity, sir.
Miss Glenda, maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat din po.
Thank you so much. Bukod sa napakaganda mo at napakaganda rin ng iyong puso na talaga namang saludo ko dahil napakarami mong na-inspire na mga tao. Hindi lang kababaihan, ultimo mga padre de pamilya actually nagbebenta rin ng mga Brilliant Skin eh. Ang dami nagbebenta ng mga products ninyo.
Opo.
Nakakatuwa lang kasi ang dami mong na-provide na opportunity sa maraming tao. And yung impact mo, lalo na sa social media, na-inspire mo kami magpursige lalo sa buhay at syempre para sa pamilya. No? Isa ka sa pinakahinahangaan kong tao pagdating sa pagninegosyo.
Thank you.
Ayan, maraming salamat. And sa lahat ng mga viewers natin, please do not forget to subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and Spotify. Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, and God bless sa inyo lahat.